Dalawang bagong species ng palaka ang natuklasan sa Southern Leyte. At sa kauna-unahang pagkakataon ay nasilayan ang mga ito ng publiko. May news to go si Mav Gonzales.
Sa Southern Leyte kung saan papaubos na ang ilang kagubatan na naging dahilan pa nga ng pagguho ng lupa sa ilang bayan, himalang maituturing ang pagkakatuklas ng dalawang bagong species ng palaka. Sa isinagawang biodiversity assessment sa Mount Maculot, Southern Leyte nitong Nobyembre, nadiskubre ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang mga kinatawan ng National Museum at ng Fauna and Flora International ang mga bagong species ng palaka. At sa kauna-unahang pagkakataon, nasilayan ang mga ito ng publiko.
Nung una, nakita ng team yon, sabi, eh, mukhang hindi pa natin siya kilala. And then we investigated further on at mukhang wala siyang katulad.
Espesyal daw ang mga palakang ito dahil kakaiba ang kanilang laki, kulay at tunog ng vocalization kumpara sa mga kauri nito. Itong mas maliit malamang daw ay tawaging Platymantis sodhi, samantalang itong mas malaki na medyo maitim baka raw tawaging Platymantis redorum dahil itong mata nila medyo merong pula. Ayon sa D E N R, ang dalawang species ng palaka ang pinakabago sa tatlumpu't anim na bagong flora and fauna species na nadiskubre sa bansa sa nakaraang sampung taon.
Lalong nako-confirm na very rich ang biodiversity ng Pilipinas. Kasi hanggang ngayon, ang dami-dami na ng species natin. Akala natin marami na yung isang libo mahigit. Tapos nadadagdagan pa ng nadadagdagan.
Bukod sa pagiging biyaya, naway magsilbing paalala raw ang mga bagong diskubring species na ito sa kung bakit dapat natin pangalagaan ang ating kagubatan. Mav Gonzales, G M A News.